Pagbabalagan natin na ukay-ukay, mga Hong Kong surplus. Diyan lang sa may tabi ng Astrotel sa may baba mga kaprok. Dito lang ito sa may bandang monumento. Ayan, tapat lang ng Puregold. Ang pagbabalagan natin, yung ukay-ukay yan dito. Ayan. Makakuha ng sapatos na Hong Kong surplus. Dito na tayo sa isang ukay-ukay mga kaprok. Ang dami mga sapatos dito na pwede nyo mapagpilian. Sa mga hindi mapipili dyan, na hindi namimili ng mga sapatos, pero mga sapatos dito, mga quality naman mga kaprok. May mga pangharabas at may pang running shoes, may pang araw-araw, panlabas-labas. Ang ukay-ukay mga kaprok. Katabi lang ito ng Astrotel. Ito ko ng Astrotel eh. Ay, malapit lang sa may ko ng Monumento Circle at katapat lang dito ng Araneta Center, ayan, at ng Puregold, ayan, Monumento. At ito sa may pinaka-overpass. Yan ang palatandaan na ma para mahanap nyo itong lugar ng ukay-ukay. Ayan, yung ng ukay-ukay. Dami sapatos sa loob mga kaprok. Ayan, oh. All, I, all items, ayan, na twenty percent off siya. Shoes sa bag, cap, saka blanket. Mga new arrival pero naka-sale sila mga kaprok. Lahat ng all items naka twenty percent ng discount mga kaprok. At bago ko ituloy ang ating pagbabalag mga kaprok, ako'y humihingi sa inyo ng kaunting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka po pwede pa, paki-subscribe na lang at pakipindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na video at paki-like and share na lang din po. Ayan pa, maraming maraming po salamat. Lahat ng sapatos o lahat ng items mga kaprok na bag, ayan. Mga naka twenty percent na off yan. Naka-sell sila mga kaprok. Ito. Marami pa rin mapipili mga sapatos dito. Kung ang hanap mo rin sapatos na pang araw-araw, pang gamit-gamit, panlabas-labas, ayan. Pwede pang harabas. Meron din mga running shoes. May mga bago pa, okay pa naman ito kanal to. Ang running shoes, oh. Mga Nike, oh. Magaganda pa, mga bago pa, oh. Ayan. Iba-ibang kla-, iba-ibang mga brand din ng sapatos. Hanggang doon sa kabila mga sapatos, ayun. Mga kaprok. May maganda mga kulay doon, oh. Dito, oh. Ayan.
Oh, may kuha na Adidas. Mamaya alamin natin yung mga size niyan. Sige, papakita ko ba sa inyo mga mga, mga naka-display sapatos sa kabila. Ayun, oh. Hanggang dito. Sa mga naghahanap ng mga bag dyan, mga pan-travel na bag ito, mayroon din. Meron mga bag, ayun, may mga pambahay, mga pan-shoulder, handbag, ayun. Ito, pwede ba ito? Kondisyon patong ko ng Nike na ito mga kapro. Ha? Kung hanap mo lang ay mga pang-araw-araw, panggamit-gamit ito. Okay pa ito, kondisyon pa ito mga kapro. one thousand two hundred ang price lang nito. Pang ilalim, okay pa naman, solid pa. Ang size nito mga kapro, size eight. Yung insole niya, ayan, kompleto pa. Wala pang issue. Kaya baka magustuhan nyo, pang araw-araw, panlabas-labas. Oh. Pero Adidas, oh. Eh, condition pa rin ito Adidas nito. Oh. Makinis pa siya. Pang ilalim, oh. Solid pa, oh. one thousand three hundred sixty naman ang price nito mga kapro, ha. Pero may discount to, twenty percent na discount to. Check natin yung size. Ang size nito mga kapro, seven point five. Oh. Meron ditong bus, oh. Ah, solid pa itong bus na ito mga kapro ko. Okay pa siya, makinis pa siya. Oh. Insole niya, niya kompleto pa, wala pang issue. Pag ilalim, ayan, okay pa naman, wala pang ganong pudpud. one thousand ang price nito mga kapro ha. Less ng twenty percent, ayan. Baka magustuhan nyo, pang araw-araw, pang harabas, oh. Natin yung size. Ang size nito mga kapro ka, size niya ang size niya. Ayan, makaka-size niya na, oh. Okay, okay nito, dito mga kapro ka. Katabi lang ito ng Astrotel dito sa may monumento at katapat din ng Puregold. Ito, one thousand one hundred naman to. Adidas. Okay pa to, solid pa to, makinis pa siya. Pag ilalim, okay pa naman, oh. Check lang natin yung size niya. Oh, ang size niya, size eight lang, oh. Ito, New Balance na big size itong New Balance ito. Ang style nito, bulldog siya pa. Ang matataba ang paa niya. Pag ilalim, ayan, okay pa naman, solid pa, oh. nine hundred, napakamura nito mga kaprok. nine hundred na lang ang price nito, no? Babawasan pa ng twenty percent na discount, oh. Kaya baka magustuhan nyo, pang araw-araw, panlabas-labas, oh. Check natin yung size. Size nito mga kaprok, size eleven. Another na Nike. Nike React to.
Ito, okay pa ito. Condition pa ito mga kaprok. Yun. one thousand seven hundred ang price lang nito. May bawas pa ito ng twenty percent. Pag ilalim, ayan, okay pa, solid pa. Check natin yung size. Ang size lang nito mga kaprok, size nine. Ayan, baka ka-size nyo na. Oh. Magustuhan nyo pang araw-araw, pang labas-labas. Oh. Oo, Vans naman to. Big size na Vans, oh. Heavy duty itong sapatos nito mga kaprok. Oh. Solid itong kanang Vans nito. Oh. Pang ilalim, ayan, solid pa, oh. one thousand seven hundred ang price naman nito mga kaprok, ha. Insole niya dyan, kompleto pa, wala pang issue. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size twelve. Ayan, baka ka-size niyo na to, size twelve, oh. Ito, merong sapatos dito, napakamura nito mga kaprok, oh. two hundred forty ang price na lang nito. Ayan, sa mga hindi mapili dyan. Kung hahanap yung sapatos na pangharabas, pang araw-araw, eto mo. Okay pa ito, solid pa ito. Napakamura nito, two hundred forty. Eh, may discount pa ito ng kanya. twenty percent, no? May pang ilalim, may solid pa, wala ganang pudpud siya mga kaprok. Check natin yung size niya. Is, wala itong nakalagay ko anong size nito mga kaprok. Pero sa tansya ko lang to, size nine. Another na Nike. Nike Tailwind. Ito, okay pa ito. Condition din pa ito mga kaprok. Oh. one thousand four hundred ang price naman nito. Pang ilalim, ayan, okay pa naman. Hmm. Check natin yung size niya. Ang size nito, eight point five mga kaprok. Insole niya, andyan, kompleto pa. Wala pang issue. Makinis pa ito. one thousand four hundred lang, may bawas pa ito ng twenty percent. No? Sky, Nike na Sky Flux. Sky Flux, Skylux. Pang small size lang to, pang running shoes to mga kaprok. one thousand four hundred din ang price nito. May bawas pa ito ng twenty percent, no? Okay pa yung pang ilalim niya, kapal pa insole niya, andyan, kompleto pa. Size six lang to mga kaprok. Oh, Nike, eto. Napakamurang Nike nito. Okay pa ito, solid pa ito mga kaprok. Makinis pa siya, wala siyang punit, oh. Pag ilalim, may spike pa, oh. nine hundred lang ang price nito mga kaprok, ha. May bawas pa ito ng twenty percent, oh. Ang size lang nito, six point five. Ayan, baka magustuhan nyo, oh. nine hundred na lang to. May bawas pa ito ng twenty percent. Another na Nike. Ito, condition pa rin itong Nike na ito mga kaprok. Small size lang. Pang ilalim, okay pa naman. Walang ganong pudpud siya. seven hundred na lang ang price nito, oh. Napakamura, oh. May bawas pa ito ng twenty percent, ha. At discount.
Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, ah, eight point five. Adidas. Ganda pa na itong Adidas na ito. Makinis pa ito mga kaprok. Oh. Ganda ng tela niya. Pang ilalim, okay pa naman yung pang ilalim niya. May pupud na rin konti pero tatagal pa ito ah. one thousand two hundred ang price lang nito mga kaprok. Check natin yung size. Ang nakalagay ko anong size pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, ah, size nine. Wow, ganda naman itong Nike nito. Ang ganda ng kulay niya. Ang ganda ng kombinasyon ng colorway niya. one thousand ang price lang nito mga kaprok. Napakamura oh. May bawas pa ito ng twenty percent oh. Pag ilalim, eh, may spike pa oh. Solid pa oh. Check natin yung size ito. Ang model ito yung N three five four. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size eight no. Ayan, baka magustuhan nyo. Ito, oy, baksak presyo na ito ah. four hundred na lang A six. Ito, okay pa. Condition pa ito mga kaprok oh. Pag ilalim, okay pa naman. four hundred. Less than twenty percent pa ito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size nine. Ayan, baka magustuhan nyo, ka-size nyo na oh. Sa halagang four hundred oh. A six. Another na Nike. Ito, okay pa ito. Ganda na ng kulay niya. Ako lang sa ating bandila ang color niya. Pag ilalim, ayan, okay pa. May spike pa. one thousand four hundred ang price dito mga kaprok. May bawas ng twenty percent na. Check natin yung size. Ang size niya seven point five. Ayan, baka magustuhan nyo. one thousand four hundred. Adidas, ito. Okay pa rin itong Adidas na ito mga kaprok ha. Ang style nito bulldog siya, pang matataba pa. Pang ilalim, okay pa naman yung pang ilalim niya. one thousand ang price nito, less than twenty percent. Check natin yung size. Size five lang ito mga kaprok. Kaya baka ka-size nyo na. Oh. Another na uh, Air Force one. Ito, solid pa itong Air Force one na ito. Makinis pa siya. Condition pa ito. Pang ilalim, okay pa. Oh. eight hundred na lang ang price nito mga kaprok. Kaya may bawas pa ito ng twenty percent. Oh. Makinis pa siya. Oh. Condition pa. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, five point five ang size lang. Pero ito mga pambatang size na sapatos. Ito mga kaprok. Oh. Pambata, mga small size lang to. four fifty mga presyo naman ito. four fifty. Ito may New Balance din. No? four fifty ang mga price. Dito po, itong Nike nito, pambata four hundred. No? Ayan. No? Okay pa ito, mga bago pa rin ito pambata nito. Ito, meron to. Ay, four hundred. No?
Hmm, maganda pang bata sapatos, oh. four hundred. Ito, pambata rin to. four fifty naman ang price nito. Oh. Ah, puro pambata ito. Ayan. Sa mga anak-anak niya mga kaprok. Oh. Ito, ganda rin to Nike na ito. Condition pa itong Nike na ito mga kaprok. Oh. Makinis pa siya. Oh. Pag ilalim, okay pa. Oh. seven hundred ang price lang nito. Oh. May bawas pa ito ng twenty percent. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size six ang size lang to. Ayan, baka magustuhan nyo, pang araw-araw, pang labas-labas. Oh, ito, big size na Nike, Rapa. Rapa. Ang price naman nito, two thousand five hundred. Solid to mga kaprok. Oh. Condition pa ito, pang ilalim, okay pa. Oh. two thousand five hundred naman to. May bawas pa ito ng twenty percent. Check natin yung size. Ang size niya, size ten. Oh. Kaya baka magustuhan nyo. Uh, another na Nike Challenger. Ito. Condition pa rin ito. Nike na ito mga kaprok, ah. Makinis pa siya, wala siyang punit oh. Pang ilalim, okay pa naman oh. one thousand five hundred, one thousand ang price naman ito. May bawas to ng twenty percent. Oh. Kaya baka magustuhan nyo. Condition pa ito, check natin yung size. Ang size niya, nine point five ang size lang ito mga kaprok. Ito, oh, ang cute naman itong Balenciaga na ito mga kaprok. Oh. Bulldog siya. Oh. Kung gusto mong lumaki, oh, parang ang taas ng pinaka pang-ilalim to, three inches, oh. Oh, solid na solid pa, Balenciaga. Small size lang. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok ay size six. New Balance Absorb. Ayan yung model niyan. Style, oh, eight seventy-eight. New Balance. Ito, condition pa itong New Balance na ito mga kaprok. Oh. Solid pa ito. Pang ilalim. Okay pa, oh. one thousand two hundred. one thousand two hundred ang price lang nito. Finish pa siya. Insole niya, niya kompleto pa. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, eight point five. Ayan, baka magustuhan nyo pang araw-araw, pang labas-labas. Another na Nike. Ang price naman ito ay one thousand. Condition pa ito, makinis pa ito mga kaprok. Oh. May bawas pa ito ng twenty percent. Ayan, pang ilalim niya, solid na solid pa. Oh. Ganda na ibang, ibang style to. Oh. Hmm. Air Suarachi ang panito mga kaprok, ang model nito. Ganda ah. Ganda ng kulay niya oh. Ay, baka magustuhan nyo. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size nine. Ayan, baka magustuhan nyo. Pang araw-araw, panlabas, panlabas-labas. Reebok. Ko, bago pa itong Reebok na ito ah. Parang di siya nagamit pa. Parang di ukay-ukay oh. one thousand two hundred ang price nito mga kaprok. Pang ilalim eh. Solid pa oh. Reebok.
Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok ay eight point five. Na Reebok. Ito, mga condition pa ito mga kaprok. Big size siya, oh. Solid pa ito, makinis siya, wala siyang punit ito. Pang ilalim, okay pa, oh. one thousand five hundred ang price naman ito. Ang size nito mga kaprok, size ten, oh. Solid pa ito, oh. Another na Nike, Nike A C G. Ito. Solid na solid din ito. Ang ganda nito, oh. Ganda na style nito mga kaprok, oh. Parang may, parang leather yung kanya, oh. Ayan, oh. Bago pa, oh. Pang ilalim, may spike pa, oh. Parang hindi pa nagamit, oh. Yung sole niya, niya kompleto pa, oh. one thousand five hundred naman ang price nito. May bawas to ng twenty percent. Check natin yung size. Ang size niya, size nine lang ito mga kaprok. Ayan, oh. Solid pa, oh. one thousand five hundred, may bawas pa ito ng twenty percent, oh. Adidas, Adidas na Ultra Boost. Ito, okay pa naman to. Condition pa to. one thousand two hundred ang price naman ito mga kaprok. Pang ilalim, okay pa naman. Makinis pa siya, wala siyang punit. No? Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, seven point five. Wish, ito ang K-Wish. Solid pa ito mga kaprok. Condition pa siya, oh. Makinis pa siya, wala siyang punit, oh. one thousand ang price naman ito. May bawas pa ito na mga kaprok ng twenty percent. Oh, pang ilalim niya, okay pa, oh. Kaya baka magustuhan niyo, magaan siya, oh. Condition pa ito, oh. Bago pa, oh. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size eight. Ayan, baka magustuhan nyo, bago pa, oh. Ito, merong Reebok dito, triple black. Ito mga kaprok, oh. Condition pa rin to, oh. Makinis siya, wala siyang punit, oh. Pang ilalim, okay pa naman, oh. Check natin yung size. Ang size naman nito, eight point five ang size nito mga kaprok, ha. Ang price naman nito, one thousand seven hundred. May bawas pa ito ng twenty percent. Reebok, bago pa ito Reebok na ito mga kaprok. Condition pa ito, oh. one thousand two hundred ang price nito. May bawas pa ito ng twenty percent, oh. Okay pa ito, oh. Pang ilalim, okay pa, oh. Reebok Nano X. Check natin yung size. seven point five ang size lang nito mga kapro. Kaya baka ka-size nyo na, magustuhan nyo pang araw-araw, pang labas-labas, oh. Another na Nike. Ito, baksak presyo na ito. Halagang four hundred na lang itong Nike na ito mga kapro ko. Okay pa siya, condition pa siya, oh. Solid pa, oh. Wala siyang punit, oh. four hundred na lang ang price nyo. May bawas pa ito ng twenty percent. May pang ilalim, okay pa naman, oh. Check natin yung size. Ang size nito mga kapro ko, size seven. Adidas po. Running system mga kapro ko, one thousand five hundred naman ang price nito. Less than twenty percent. Pang ilalim, okay pa naman. Yung sole niya, andyan, kompleto pa, wala pang issue. Finish pa siya, eh. Condition pa. Check natin yung size niya. Size niya, seven point five ang size lang nito mga kapro. Kaya baka magustuhan nyo. Wow, ganda naman ang kulay nito. Colorway nito, New Balance nito mga kapro ko.
Pailalim, okay pa naman, solid pa. one thousand na lang ang price nito. May bawas pa ito ng twenty percent. Oh. Okay pa sa condition pa siya. Check natin yung size. Ang size nito, nito mga kaprok, six point five. Adidas Boost. Ito, Ultra Boost na Adidas. Oh. Okay pa rin ito. Condition pa rin ito mga Adidas nito mga kaprok. one thousand two hundred ang price naman niya. Pang ilalim, okay pa naman. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size eight. Another na Nike na Air Max. Max Advantage two. Ayan, Nike Max Advantage two. Pang ilalim, ayan, okay pa naman. Wala pang ganong pudpud. Linis pa siya, oh. Condition pa siya. Check natin yung size. eight point five ang size lang nito mga kaprok. Adidas Response Super ito. Okay pa, okay pa rin to. Condition pa ito mga kaprok. Ha? one thousand two hundred ang price naman ito. May bawas pa ito ng twenty percent. Pang ilalim, okay pa. Solid pa. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size eight ang size niya. Yung Nike, Nike na Luna Eclipse two. Ang ganda ng kulay niya. Uh, running shoes to mga kaprok. Pang ilalim, okay pa naman, oh. Makinis pa siya. Ah, bago pa ito, ah. Kasi, oh, napakamura nito mga kaprok. seven hundred lang ang price niya. May babawasan pa ng twenty percent. Check natin yung size. Oh, small size lang to. six point five lang ang size lang nito mga kaprok. Kaya baka magustuhan nyo. Napakamura nito. seven hundred na lang. May bawas pa ito ng twenty percent. Another na Nike. Nike, eh, Nike Air. one thousand two hundred ang price nito mga kaprok. May bawas to ng twenty percent pa. Pag ilalim, okay pa naman. Solid pa, oh. Check natin yung size. Size six lang ito mga kaprok. Size six. Oh, ganda naman itong Nike nito, ah. Small size lang. one thousand two hundred, eh, one thousand three hundred ang price nito mga kaprok. Solid pa ito. Makinis siya. Pang ilalim, okay pa. Oh. Check natin yung size niya. Ang size, seven point five ang size lang nito mga kaprok.